Hello mga sir, pag-uusapan naman natin ngayon. Nandito yung Aerox version 3 natin. Tinatanong palagi ng mga followers, mga subscribers natin, kasya ba ang tambucho ng Aerox version 2, NMAX version 2 sa Aerox version 3? Tapos meron pa tayo isang papagawa rito. Magpapalit tayo ng bagong rear suspension. Siyempre, yung trusted natin, Profender suspension. So titingnan rin natin dahil tinatanong din ng mga kaibigan natin, available ba or compatible po ba ang suspension ni Aerox V2 sa Aerox version 3? Okay, meron tayong JVT pipe doon, may nakita ko. Kabit natin dito. Tingnan natin kung pasok yung mga tornilyuhan. Okay, tingnan mo kung sukat. Makikita natin sa baba. Pasok. Pasok. Tingnan mo rito, Jade, oh. Pasok yung tornilyuhan. Pasok rin yung tornilyuhan dito. Pasok sa ilalim mo. Okay, so confirm. Pasok ang mga red lock, namban, kung ano man yung pipe niya, paborito nyo, na NMAX V2 Aerox version 2 sa V3. Take note mga sir, ha, NMAX V2 saka Aerox V2, iisa lang sila ng pipe, pareho po sila. So yung mga naka V2 dyan, pwede kayong mag-upgrade ng V3. Plug and play lang. Ngayon, pag-uusapan naman natin, suspension. Okay, Aerox version 3, ito lang naman yung luluwagan sa likod lang, isang nut. Tapos kailangan tanggalin yung pipe para maluwagan rin yung bolt dito. And then pwede na tong hilahin. So we're gonna check if nagbago ba ang length nito mamaya. Kuha tayo ng metro or tape measure or ruler. Tingnan natin kung pasok siya or compatible siya. Let's go! Part 2 tayo. Papakita ko na sa inyo yung suspension na ipapalit natin. Doon tayo. To. Sir, yan na ba yun? Yung galing sa taas? Ito yung Profender natin. X-Series. Ito yung top of the line. Top of the line. Papakita natin, labas natin yung ating Profender X-Series. Ano meron dito? Ito yung suspension ni Profender mga sir. Meron dalawang variant pala to. May dalawang kulay. May red, saka ito yung parang gunpowder, kulay pulbura, itim. This one is adjustable preload, adjustable compression, and rebound. Then meron na siyang baso. Okay, and at the same time, this has an extra spring na pwede nyong piliin if ever na mas heavy gat kayo or mas payat kayo. Okay, so pag mas mabigat kayo, tipo nasa 100 kilograms and up, single rider pa lang, palitan nyo ng spring rate yung mas matigas. Ako, nasa ano lang ako? 45? Yeah! <laughs> Ciao! <laughs> So dun tayo. Tingnan natin yung haba. Ayun, maganda. Sige, sir. Meron tayong taga-sukat dito. Anong sukat niyan, sir? Mula dun sa bolt hanggang sa end ng bolt. 305, no? 305 centimeters?
Mm.
305 mm. Okay. So ito, sukatin rin natin, sir. Pwede ko bang hiramin yan saglit? Okay. Dito natin makikita kung 305 rin ba yung pareho lang. Pareho lang, ayun oh. 30, tapos ito yung sungguhit na to.
Ibig sabihin, this one is plug and play. Plug and play yung Profender suspension natin sa Aerox version 3. Hindi kailangan magtabas dahil nakalabas naman yung baso. Hindi kailangan tabasan yung fairings. Plug and play lang talaga. Okay, kabit na natin mga sir. Then, we're gonna test kung magbabago ba yung laro ng motor natin. Kasi kahapon nag-test drive ako nito. Although, nakabaso na siya mga sir, hindi pa rin ako satisfied. Meron din pala akong papakita sa inyo paano nyo malalaman kung original yung KYB suspension nyo. Yung mga nabibili nyo ganito. Kasi may nabibiling ganito. Yung mga nag-upgrade ng murang suspension lang, tingin kayo di sa ilalim. Para malaman nyo na original yung KYB suspension nyo, ano nakita mo, Jade? Basahin mo.
Made in Vietnam.
May nakasulat po na made in Vietnam. So make sure na pag bibili kayo ng ganitong suspension, KYB ha, yung sa KYB, kailangan may nakasulat na made in Vietnam. Pero mga sir ha, as much as possible, you upgrade your suspension to Profender na ganito. Yes sir. Tara, kabit na natin. So palitan na natin yung suspension natin. Again, there are only two bolts. Yung isa rito, luluwagan nyo lang yung nut sa likod. Then itong bolt na to, nakapasok yan dito. Siyempre, diskartehan nyo lang ng konti para mailabas nyo yung bolt. Once na magawa nyo na yon is yan lang. Then, hila lang pataas. Yan na, out na. Sa'yo na lang to, Jade. Sa'yo muna, thank you, Master.
Thank you, Master.
Yan. <laughs> Asan na yung suspension natin? Kuhanin natin. Let's go. This is the first suspension. Tingnan natin kung papasok yung bushing. Kasi yun yung problema ng iba eh. Kapag bumibili ng bagong suspension, kailangan pang i-modify yung bushing. Wala. Wala sa Profender, plug and play lang talaga. Then, pasok natin dito. And very nice. So, ito additional na lang talaga. Tinatanong din ng mga naka-Aerox version 2 and Aerox version 1 din. Tingin ko Aerox version 2 lang talaga yung makikinabang dito. Tinatanong kasi, syempre, naka-rear disc brake na ang Aerox version 3. I think papasok yung swing arm. Kasi ang kailangan nyo kasi, para ma-convert yung mga V2 nyo para maging, ano siya, disc brake sa likod, kailangan nyo magpalit ng swing arm. So sa tingin ko, papasok yung swing arm, okay? Then, yung caliper nito is, you know, original Yamaha din. Then, I think also, yung mags nito, darating yung time, makakabili rin kayo ng mags kay Yamaha na may butas na. Hindi na kayo magpapa-convert. Kasi tingnan nyo rito. Alam ko kasi yung butas eh. Yung layo ng butas nito. Plus yung, kailangan nyo rin syempre ng brake hose. Tapos yung calipers, nandito na rin kasama na sa assembly, rotor disc. Bili na lang kayo ng V3. <laughs> Ang dami nyo pang i-convert eh. Saka alam ko marami nang nabibiling swing arm na ready-made na for version 2 para makapag-convert kayo ng disc brake. Medyo expensive kung bibili kayo ng Yamaha na swing arm. Alam ko kasi expensive ang Yamaha na swing arm. Expensive din ang caliper ni Yamaha. Expensive din yung rotor disc ni Yamaha. So, I think pag V3 na lang, pag V3 na lang kayo mga sir. Ano ba yung mga i-upgrade natin dito na mapapanood nyo rin sa YouTube channel natin? Parating na kasi yung puller ko ng panggilid yung para dito. So ang goal natin sa mga next videos natin is we're gonna experiment. Magpapamachine shop tayo ng drive face saka pulley. Titingnan natin kung kaya pa natin mas palakasin yung arangkada, mas palakasin yung gitna, kaya din naman yung top speed mga sir. I-modify natin yung panggilid ni Aerox version 3 mga sir. So that's it for this video mga sir. Pasok ang tambucho, pasok ang suspension, and I guess, na pasok din ang swing arm para makapag rear disc brake conversion yung mga naka V2 dyan mga sir. That's it. That's it. Nakabalik na tayo dito sa shop mga sir. Ito, nakakabit na yung Profender natin suspension. Yung kinabit natin na pipe doon, again, pinakita lang natin na kasya yung pang V2 sa V3. So papalit tayo ng pipe ngayon, red lock. Siyempre, ano tayo eh, RS8 tayo. Ayan. Ito yung RS8 na red lock na pang 200cc. Since hindi ko naman gagamitin tong motor na to mga sir masyado. So goal ko lang is syempre papormahin yung motor para pwede kahit ipang tambay, di ba? Ganda. Then, ito na yung question nyo. Kasya ba ang swing arm? Kasi di ba gusto nyo magkaroon ng disc brake. Ito, disc brake. Para sa V2 nyo. So, gagawin natin mga sir, papatanggal ko yung pipe, then susukatin natin yung swing arm dun sa bolt to bolt. Tingnan natin kung magkakasya yung swing arm ng V3 sa swing arm ng V2. Yes sir. Tara. Ayan mga sir, nakakalas na yung ating tambucho. Okay, sukatin natin yung swing arm. Okay. Swing arm, dun tayo sa ano, gitna ng bolt hanggang gitna ng bolt. Okay, angat pa natin ng konti.
Okay, higpitan ko lang. Ayan mga sir, tignan natin. Tama ba, Jade? Oh, goods lang, di ba? Dulo ng caliper ko sa dulo ng caliper ko dito. Ayan. Ito, kakabit natin dun sa kabila. Aray ko! Ang layo! Ayan, oh. So, yung bolt sa taas, tignan mo rito yung caliper sa baba. Yung caliper ko, ayan, oh. Hindi abot. Pag dito naman tinutok sa baba, ayan. So, ayan mga sir, to answer the question, hindi po pasok ang swing arm ni V3 sa V2. Hindi po siya plug and play, mga sir. Cry, cry, iyak na lang.